Guys, papasok kami sa Saizeriya, guys. Guys, papasok kami dyan, guys. Ah, let's go.
Tapos 48 lang ang ano nila, oh.
Laklak tayo.
Oo. Chicken wings, gusto ko ito. Ito, squid, ayoko na. Ah, ito, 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 ito. Gusto ko nila. Ayan, dito, pizza. Ito. Ah, ito pala. Double cheese. Ito, masarap.
Double cheese, eh, 38 lang siya, oh.
Kaya
Oh, pwede naman pala eh.
Steak. Ah, dessert. 18. Tag 18 na lang. Grabe. Ito, gusto ko to. 26. Okay, let's go.
Ah, let's go. Asan ba? Aakyat tayo? Mag-elevator? Marami bang papasok dyan?
First floor.
Coming.
Number, number.
Guys, pasok tayo dito, guys. Oh, number. Ano bang ano number natin? Ilan tayo?
Ilan tayo ba?
Ewan ko. Ayan, may number pa kayo, guys.
Number of person.
Ilan tao, di yun ang anuhin. Ayan sila, guys. Kakain kami dito.
Init naman.
Kasi mamaya niyan, ano na. Ilan ba tayo? Kasi kukuha tayo ng ano eh, kung ilan eh.
Init na yarn.
Si Adeline na lang, itawagan. Nakakain na kasi ako dyan sa Ma'am Adeline, ilan ba kayo?
Init na yarn.
Para makakuha na kami ng Dito na kami sa Sariya.
Grabe siya, puro ako walang sa ayos.
Kasi ano, para maano natin yung sales natin. Sana kayo, nandito na kami ni ano.
Init na yarn. Ah, diba? Ayan, nagdadatingan na sila guys. <laughs> Pasok na, pasok, pasok. Hi!
Para yung mga bagong dating dito na lang sila. Ito ka na ML daw, HK Vlog.
<laughs>
Para makuha niyo yung
Hi! Welcome! <laughs> Aray ko.
Apat kayo dyan, apat sila dito.
Ah, sige.
Apat sila.
Uy, pare si ano?
Ano yun si ano? Ano yun?
Ikaw yung si... Ano tawag nito? <laughs>
Huwag mo nga sabihin!
Huwag niyong sabihin.
Ah, ano na?
Madidimanda ka, sige.
Mayari tayo dyan.
Ano yun? Sino yun?
<laughs> Hindi nga.
Ano yun? Sino yun?
Oo, oh, tanda. Ano ko yun? Kasi pinupunta ko siya pag naglalaro siya.
Ano yun? Ano yun?
<laughs>
Umayos ka, ako ang lawyer niyan.
Ay, ay, tanda ko siya eh.
Oo, oo.
<laughs> Siya pala yung sinasabi mo. <laughs>
Ano siya yun? Salita mo, sige.
Aray ko. Yan, nandito nagkagulo kami guys. <laughs>
Ano siya? Ano siya? Ano?
Nakilala ko lang yan sana sila guys sa YouTube guys. Ayan, nandito po kami. Nakita-kita dito lang po finally guys. Pero noon ko pa yan guys, sila dapat na-meet guys. Hindi lang ako sumigot.
Oo, hindi na niya masabi niya kung si ano.
<laughs>
Hanggang hindi pa niya malala, hindi kaya madetect. Paano ko ito nag-judge? Hindi mo niya pinaalala.
Ayan guys, andito.
Hindi, hindi, hindi.
<laughs>
Ay, sabihin mo muna.
Ika lang, mamaya. <laughs>
Alam mo ba na pwede kanyang idemanda, binibidyoan mo
Na ano?
Oh!
siya na walang kanyang paalam.
Oh, na, tina. Oh, to, tingnan mo, tingnan mo. Judge na ka niyan.
Hindi, nami-meet lang naman.
Lawyer niya ako niyan, kaya umayos ka dyan.
<laughs> Ah?
<laughs>
Nagbibideo ka nang walang paalam.
Ayan guys.
Bahala ka dyan.
Ay, bakit?
Uy, tumaba ka. Bakasyon.
Alagang.
Alaga, no? Alagang bundok ba? Uy, kababayan mo yan.
Oo nga.
Oh, paano naging kababayan?
Bisaya yan. Oo.
Magkababayan yun eh.
Ano magkababayan? Sino magkababayan?
Ay, alam na.
Kaparehas mong Bisaya.
<laughs> Alam na ang hula. Ayan na guys.
Kaya nga pinakilala na ala.
Manager? Yan daw po ang manager.
Kaya doon ko pinapwesto para hindi siya makatakbo.
Ah, si simple na yan, pero... Oo.
Ah. Ay. <laughs> Finally guys, matagal na po yung plano pero ngayon lang po nagpanagpo guys. <laughs> Dito pa sa ano lugar nito? North Point guys.
Ha? Kami, dalawa yan eh. Mag-up sila na.
Alam niyo ba, nagdala ako ng
Malala ka dyan mo.
jacket kasi ang lamig dun sa Oy, tignan nyo na yung pagkain.
Ako si...
Nakapagkasula sa sapatos. Sabi ko sa'yo. Ka. Sabi ko, kumakan ka dyan.
Ayan na, request na kanin.
Ang cute pala nito.
Oh, see, may kanin siya.
Ito lang yung pinorder mo. Ito lang yung order niyo pagkain?
Tatlo lang yung
May isa pang ganun yata eh.
Cappuccino.
Usually sa
Gaya pa.
Kilala mo.
Ako naman.
Bakit?
Hindi, Madir, ayaw.
Matigas na.
Pinaayos ko na ito dito sa Pinas. Kaso lang,
Lima tayo eh.
Ay, oo.
nag-aano Hindi kaya sa ano yun? Pinapaayos ko na to, pero sabi ko, ang laki kasi ang laki ng nagastos namin dito, ay 3,000. Kasi dito siya.
Dito na lang sana.
Kaya naman, kapatid ko nga.
Sino?
Ito. Ano bumili ng bago? Palitan ko yung ano, talaga ng TV. Dapat bigay ng
Yan na ba yung lahat?
Ha?
Yan na yung lahat?
Siya naman ang paayos. Hindi naman ayos. Ay, kasi nga,
Ang barkadahan, guys. <laughs> Nagdating. Ayan.
Ay, ang magpupunta ba mo? Magdagdag kayo ng nagsiksi ni ate.
Ayan sila, guys. Nagdating na sila. Ayan.
Ay, sino dito? Ako dyan. Dagdag kayo ng Dagdag kayo ng order. Delia Dacera. Hindi, kahit na ginagawa na niyang ninja na.
Sabi ko nga po sa kanila, sabi ko,
Ala, ako lang ang maliit.
Hindi na ano.
Guys, please support.
Ay, ano siya?
The one on the last one is Bayang Aldom S and S K. Magkapit-bahay kayo? Hindi.
Yan, ang birthday girl, guys, nasa dulo.
Vlogger ng Hong Kong. Nagkita-kita na tayo.
Ayan. Birthday girl, guys, nasa dulo, guys.
Ate!
Kumain muna kayo. Ano ba yan?
Let's eat. Guys, let's eat.
Aya! Ayan guys, bagong dating guys. Ayan ang birthday guys.
Buti hindi ka naligaw.
Sa puso nga niya, hindi ako naligaw.
Ayan. Ayan, bagong dating yan guys.
Ayun, dito eh, papaalis kami. Ala, parating na mamaya ay. Ay, hindi na nga. Ay, wala pa oh. Ayan na.
Ayan na.
Ayan na.
Ang soup. Thank you.
Sa'yo to? Yes. Kay special. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Bayang Buta. Happy are you? Wish, wish. Thank you.
Oy, thank you naman siya.
Ayan na si Ate. Tinipid da?
Wala man lang pipino.
Salad is life.
Pwede tikman?
Favorite ko yung salad.
Ay, ano yun?
Ha?
Isda?
Isda nga. Salmon nga. Bakit? Hindi ka kumakain yan? Ayaw mo? Maganda nga yan eh. Ayaw mo?
Gulay na lang.
Kapisa mo, mother. Kapisa.
Ate!
Thank you. I love you.
Love you more. Ate! Thank you.
Natatawa ako dun sa dalawa.
Happy birthday, everyone. Sa lahat ng may birthday.
Ay, siya yung kasama. Oo. Makatabi lang nakakain talaga.
Thank you very much.
Anong gusto mo?
Hindi, yung tinidor mo ba?
Video lang.
Ay, ano pala? Another start na nito. Diretso, ano? May bayad mo kasi dyan, awan ti kuana, awan ti tax. Awan copyright na.
Ay, nasa atin si Kaya, darasin nyo na, ilagay dito.
Ate tayo, mother.
Sa akin ang kalahati.
Pahingi pa isang chicken wings. Chicken wings. Hawakan mo na.
Uy, ay na, hindi, nagyan ta ita na lamig, di ba? Ita ta ita na
Sa Causeway, ang lamig ng ganito. Kaya kami ba,
Marami na, marami na kumakain sa labas.
Hindi na kami sila sinagasgas na ako. Idi Domingo namin ta ako. Idi Domingo. May mapigti man ang birthday ni Ate May. Sana ka order.